Magandang gabi sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan. At napaka-importante ito, mga kasawi, sa mga LDR ang relasyon or long distance relationship. Kasi eto na, ano ang limang sign na hindi ka na mahal ng long distance relationship mo, mga kasawi? Ayan, mga kalalakihan at kababaihan, kung meron kayo nito, eto, pakinggan nyo ng mabuti. Ang unang sign natin, mga kasawi, is hindi ka na tinatawagan. Alam nyo ba kapag once na malayo ang inyong, ayan, karelasyon, tapos eto ay hindi ka na tinatawagan. Kung dati ay grabe, mayat maya siya tatawag, lahat ay ginagawa niya kahit busy-busy siya sa kanyang trabaho. Tapos bigla itong mawawala kapag once na talagang hindi ka na mahal ng isang tao. Lahat ay maraming pagbabago, hindi ka na niya tinatawagan. Lagi mong tatandaan yan. Pag once na eto ang naramdaman mo, mga kasawi, ibig sabihin magtaka ka na kasi hindi ka na mahal ng taong minahal mo, mga kasawi. Ayan yung ating una na sign. Pangalawa, mga kasawi, is hindi na siya nag-e-effort sa'yo. For example, mga kasawi, kung dati nasa abroad siya, di ba dati? Lagi talagang unang buwan, 3 buwan, 4 na buwan, 5 buwan, umabot ng taon na talagang todo effort sa'yo yung taong mahal mo kahit na malayo kayo sa isa't isa. Kahit nga birthday mo, siya yung una-unang bumabati sa'yo, gumagawa siya ng paraan para lang mapasaya ka niya, gagawa siya ng paraan para masurprise ka niya sa kaarawan mo. Pero kapag once na wala ng pagmamahal sa'yo ang karelasyon mo, isa lang ibig sabihin yan, lahat ng effort ay mawawala na sa'yo, mga kasawi. Kasi yan, isa na sa mga sign na hindi ka na niya mahal, mga kasawi. Ayan yung ating pangalawa na sign. Ang pangatlong sign, mga kasawi, ay nagmamadali na siya, nakausap ka palagi. Alam nyo ba ang mga kalalakihan at kababaihan, kapag kayo ay long distance relationship, di ba ang mahalaga sa inyo na nag-uusap kayo dahil yun lang yung pamamagitan na para naman mapadama ninyo ang sa isa't isa kahit na malayo ang inyong pagmamahal. Pero kapag once na ang isang babae at isang lalaki ay hindi ka na masyadong kinakausap, nagmamadali na ito para bang palaging busy. Naku po, magtaka ka na. Isa yan sa mga sign na hindi ka na talaga niya mahal, mga kasawi. Kasi kapag once na mahal ka ng isang tao, kahit pa anong busy nito, kahit pa anong trabaho nito, gagawa at gagawa ito ng paraan para ka lang makausap niya, mga kasawi. Ayan yung ating pangatlo na sign. Apat na sign, mga kasawi, is hindi na siya nakikinig ng kwento mo. Alam mo ba kung dati, mga kasawi, lahat ng kinukwento mo ay grabeng interesado siya. Lahat kahit maliit na bagay ang nangyayari na kinukwento mo, malaking bagay, alam mo ba handa siyang makinig sa'yo, na andyan siya para sa'yo. Nagko-comment siya sa mga bagay na kinukwento mo, pero kapag once na hindi ka na mahal ng isang tao, alam nyo ba, Para kang nagsasalita sa hangin, para bang wala siyang naririnig at wala ka nang maririnig na komento pa para sa kanya dahil hindi ka na mahal ng isang tao. Kaya kahit na anong kwento mo para sa kanya ay baliwala ito para sa kanya. Ayan yung ating pang-apat na sign. Ang panglimang sign, mga kasawi, hindi na siya nagpapaalam sa'yo na umaalis siya. Alam niyo ba ang mga kalalakihan at kababaihan kapag kamahal ka neto, lalo kapag ka LDR yung inyong relasyon, napaka-importante na nag-a-update siya sa'yo kung paano. For example, mga kasawi, mahal, pupunta pala ako dito sa Australia. Mahal, pupunta pala ako ng Hong Kong kasi mag-outing kami ng mga barkada. Dadalhin ako ng amo ko kung saan kami. Pero kapag once na eto ay wala nang pagmamahal sa'yo ang isang tao, huyo ka na lang. Ni hindi na siya magpapaalam sa'yo. Magugulat ka na lang meron nang siyang post kung saan-saan siya pumupunta pero wala siyang update sa'yo kasi wala na siyang pakialam sa'yo kung magagalit ka para sa kanya, mga kasawi. Ayan yung mga sign na hindi ka na mahal ng ka-LDR mo, mga kasawi. At syempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito, mga kasawi. Kapag limang sign na yan ay naranasan mo, mga kasawi, isa lang ang ibig sabihin yan. Pwede mo nang kausapin ang jowa mo or ang asawa mo kung ano ba ang mga nangyayari sa kanya araw-araw. Bakit bigla na siyang nagbago sa pakikitungo niya sa'yo? Kausapin mo siya ng maigi para meron kang alam at idea. Walang masamang magbusisi sa mga asawa at jowa natin, lalo kapag ka once na ito ay nakakasanayan natin na ginagawa natin. Huwag kang mahiya kasi karapatan mo yun bilang asawa at jowa mo na magtanong sa kanya kung ano ang mga ginagawa niya na mga hindi na siya nag-a-update sa iyo, mga kasawi. Yun lamang yun para mas maaga alam niya na talagang aware ka na may pagbabago para sa kanya, mga kasawi. Yun lamang po, mga kasawi. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi, mga kasawi.